Nang harvest na ang misis ko sa iyang bisol mga lods. Hala, si Dor! Nak, si Dor, nak! <clears throat> Oh, yung isa naglaro ng salanggola. Ah, si Ate Yan Yan, Ate Divine naman kumukugo sa bunso. Oh. Yun, kumukugo sa bunso. Ah, si Mama naman kumakalot ng ano, kamunting kahoy. Ah, bisol. Ito yung lulong agi namin mga idol. Oh, nagharbis na siya. Hmm. Daming unod. Hmm. Harbisin namin lahat mga idol kasi pati itong saging na tinanim niya, oh, na ano, makukuha yan. Oh, daming sus, daming unod naman. Nasa gilid lang ng bahay, oh, daming unod, oh. Ang bahay namin hindi pa natapos mga idol, oh, malaki pa yung gastusin. Hmm. Oh. Hmm. Yan, kinakalot pa niya ang iba. Oh, kinakalot. Na, nanood na yung mga anak namin, nagugutom na to, wala kaming malulungag ngayon. Yan, nangangalot kami ng bisol. <clears throat> Para may pangalmusal kami mga ludi. Kakalutin niya ng maayos yan. Paspasin mo yan, kakalutin mi para makakain na tayo, makalulungag ka na ng bisol. Hmm. Uy. Dako di unod mga idol. Oh. Yan, tatlong buwan pa lang yan tinanim niya mga ludi, oh. Dako daw, oh. Mamao sa ako kadako. Hala. Biha. Away. <laughs> No, mamao gid sa ako kadako mga idol. Bidaw, bidaw. Oh, mamao gid. <laughs> Ito lang tabunan kay delikado kayo. Kitaan sa uban masing mahalin. Ha? Oh, harvestin namin tong mga gabi namin mga idol kay oh, si Durian nak, kumakamang na sa lupa si Durian, oh, kumakamang. Parang bao. Ha. Babantayan mo yan kasi kumakamang. Oh, yan. May malulungag na kami mga idol, oh. Limang unod. Eh, ito naman ang isa mga idol. Bubog, bubugwalin niya. Yan, bubugwalin niya mga lodi ang isa, oh. Hmm. Eh. Op. No, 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 no.
This is Dansoy Remix.
Hmm. Binubugwal na niya mga lodi, oh. Yung tanim niya na ano, na kuryoso. Ha. Hmm, may uunod na yan mga lodi.
Ah, kukunin na na mga lodi. Ang isa tapos na. Uy, si Dor, huwag kang nanaog doon. Delikado, huwag kang aapil ka. Aapil ka doon? Sige, apil. Oh, gunit, gunitan ko ng yung yung sanina mo, gugunitan ko. <laughs> Oh, hulog ka doon ka sa kabila na naog. Oh, yan. Oh, lumalakaw ka diyan. Oh, ha. Magdudula ka diyan ha. Mm. Hmm? <laughs> Oh.
Kita, sige.
Yay. Malaking unod yan oh.
Ikaw, ikaw ibutong.
Ah, oh. Kukugihan talaga yan ang misis ko mga idol oh. May tanim pa ng alugbati sa likod oh. Utanin namin. Oh. Mag-uutan kami ngayon mga idol oh. Maglulungag kami. Ha. Sarap yan oh. Hmm. Oh. Laki ang laman yan mga lodi. Oh, si Durian. Asa maro si Durian? Ato si Durian kay mahulugan yan ng butong si Durian oh. Marami pang butong diyan. Kukunin mo doon. Nakaw. Kukunin mo si Durian. Nakaw, kukunin mo. Oh, nando. Tumatakbo sa layo. Oh, may may unod yan? Ha? Ayusin mo pag bugwal para may unod. Bibirahin. Oh. Ako nagmamandar lang ko mga idol kay magbibideo lang ako sa kanya kasi inuutosan niya ako magbideo daw para mag-viral daw siya. <laughs> Oh, oh, asan asan naman ang unod diyan? Nasa loob. Sige, kakalutin mo, huwag kang susuko. Ayos lang yan.